So update ko lang kayo nito mga idol. Basta hindi ko pinapangako mga idol na mabubuhay ko to. Gagawin ko lang lahat para mabuhay ko. Kasi hirap ng mangako. Baka mabigo tayo. Sa gagawin natin lahat para mabuhay ko to. Para malaman natin bibig niya, saka mo siya subuan. Kaya napakatagal. Magandang araw sa inyo mga idol, shoutout sa inyo lahat, shoutout sa 47,000 subscriber natin. Bale mga idol, sa episode na to, so dahil maraming naghahanap sa baby lawin natin na napisa. So ito yung sa hindi pa nakapanood nung baby lawin na to, ito yung nagsunog, nung may nagsunog doon na itlog na nahingi ko sa nakakuha, sa nasunugan. Yung area, kung naalala nyo yung area na pinagpapastulan ko ng karabaw, nung inapulangan namin yung sunog, nakahingi ako ng isang itlog. So yung dalawang itlog, kasi medyo may ganyan nga mga idol yung nakakuha. Isa lang talaga yung binigay sa akin. Yung tatlo sana hiningi ko. So napapisa natin yon, napapisa. So ngayon update ko na kayo. So ready na tayong i-update siya kasi medyo malakas na tsaka okay na siyang pakainin. Grabe, nahirapan ako mag-update sa inyo mga idol kasi kapag nagpapakain ako, napakahirap pakainin. Grabe, tiyagaan talaga. Halos isang oras, halos isang oras o mahigit bago mo siya mabusog. Napakahirap, napakahirap pakainin. So sa mga nagkuhan mga idol, sa mga nagpa-update, so mamaya shoutout ko na lang kayo. At sa mga nagpa-shoutout, shoutout ko na din kayo. So ayan mga idol, ito na mga idol ha. Bago ko siya pakita sa inyo mga idol, ito muna siya nung pinapapisa ko pa siya dito sa mini incubator natin sa Gasira. So ayan siya. Oh. So nung napipisa pa lang siya, sa mga hindi pa nakapanood, ito siya mga idol. Ito yung baby lawin natin. Hindi pa siya natanggal sa kuha ng itlog. Ayan, makita nyo gumagalaw-galaw na siya. Ayan na siya mga idol, oh. Malapit na siyang makakuan, makalabas.
Oh, yun. Napakagandang tingnan ng mga idol, ano. Tapos ito naman siya mga idol nung pinapakain ko siya. So grabe mga idol, tiyagaan talaga yung pagpapakain sa kanya. Bali 1 day pa lang siya niyan. Tiyagaan talaga. Oh. Tiisin mo lang talaga hanggang sa ibuka niya yung tuka niya, saka siya makakakain. Tapos ito na siya ngayon mga idol, medyo bansot. Ayan, dito pa rin siya mga idol. So di ba, kung dati may apoy yan, yung gasera, wala nang gasera yan mga idol. Dati, dito lang siya nakalagay. Dito siya, kung naalala nyo, dito siya nakalagay. Ngayon, hindi na siya, kasya pa naman siya dito, pero hindi na siya pwede dyan kasi kailangan niya yung medyo maluwang. Yan. So, gusto niya ba siyang makita mga idol? Ayan o. One. Yan. O, di ba? Ayan. Wala pang pangalan to mga idol. Baby lawin pa lang to. Wala pa akong naisip na pangalan nito. So, comment nyo na lang mga idol kung anong magandang pangalan nito. Comment nyo na lang kung anong gusto nyo ipangalan. Kung ano yung magustuhan ko sa mga comment nyo. So, yun ang papangalan natin. Tingnan nyo mga idol. Medyo nakuha ko sa kanya kasi medyo mas malaki pa to sa, mas malaki pa yung paa niya kaysa sa kay Bagsik. Yung kay Bagsik napakaliit ng paa nun. Ito medyo malaki-laki oh. Oo. Ayan. Oh, di ba? Oh, gutom na. Okay na siya pakainin ngayon mga idol. Si Bagsik natin sumasagot dun sa labas. Pakainin natin. So ayan mga idol. Bati pinapakain ko mga idol, kwanto ng palakang bukid. Yun. Yun. Di ba? Ngayon hindi na siya mahirap pakainin mga idol. Yun. Gi. Okay.
Yun. Dati mga idol, grabe talaga. Mahihirapan ka talaga kasi hindi niya pa makuha yung ulo niya, mabuhat. Mag-aantay ka talaga kung kailan siya bubuka yung bibig niya, saka mo siya subuan. Kaya napakatagal. Oh, wobble. <laughs> Ah. Ay, Monmon. Oh, wobble. Ayan, mga idol. Ayan. Sayang mga idol kung yung dalawang itlog na hingi ko pa, tatlo sana to. Kung nakuha lang natin. Isipin mo, nabuhay pala natin yung itlog na lang. Oh. Oh. Wala, sakto na muna yun mga idol, yung pinakain ko kasi kulang, wala. Maghanap na naman ako ng palaka, palakang bukid. Oh, gutom pa oh. Pero okay na to, mamaya na naman. Ayan. So yun mga idol, shoutout na tayo. So at least na update ko na kayo sa lawin, sa itlog na napisa. Ayan. Update, update ko na lang kayo nito para makakuha nyo. Masubaybayan nyo yung paglaki niya. Update, update ko kayo. Oh, bird! Pakita pa bird. Wow! No? Sinong pangalan sa Nimon? Bird. Nani ne? Bird. Ay mga idol, shoutout na tayo. So, shoutout tayo sa mga napa-shoutout sa atin. Saka, nung mga nakaraang video pa natin, maraming napa-shoutout. Di ko pa na-shoutout. So, ikukuha natin lahat. Shoutout natin lahat. Ayan o. So, balik na natin dito mga idol. Wala nang kwanto mga idol, pampainit. Wala, hindi na siya naiinitan dito. Pag umaga, saka ko lang siya pinapainitan, tapos babalik ko na siya dito. So, yan. Oh, bird! So, safety naman to mga idol dito sa mga pusa. Pero pag mga pusa lang talaga namin mga idol, pag alam nila na parang alaga ko, alaga, hindi nila pinapakialaman. So, pag gabi, nakatakip to dito.
Ito, nakatakip to dito. So sa ngayon, ito lang muna takip kasi umaga naman. So ayan mga idol, magsha-shoutout na tayo. So, mga idol, shoutout na tayo. So ito yung mga nag-shoutout nung mga nakaraan nating video mga idol. Ngayon lang tayo nakapag-shoutout. So marami-rami ito mga idol. Sa gusto mo po shoutout, comment lang kayo mga idol. So shoutout ko kayo next upload natin. Shout nga pala kay Randy Santos. So Dol, thank you sa suporta Dol. Thank you sa pagpadala ng gloves at sa pangapakain sa mga alaga nating lawin, kwago. So yun, thank you Dol. Brady Me TV, watching from Nueva Ecija. Shoutout sa iyo Dol. Ronilo Mendoza, shoutout sa iyo Dol. Ruel, so shoutout sa iyo Ruel. So isa mga idol sa nagpa-update sa alaga nating lawin. Jeffrey Falero, shoutout sa iyo Dol. Tropang Bisaya, shoutout sa iyo Dol. Burns Girona Channel, so watching from Antipolo Rizal. So shoutout sa iyo Dol. Roy 63, shoutout sa iyo Dol. Winter 777, so shoutout sa iyo Dol. Isang solid, solid viewers natin to. So thank you sa suporta Dol. Noli Balen, shoutout sa iyo Dol. Mark G. David Dadolo Channel. Pinapa-shoutout nga pala niya yung BBC Clubs Kalapatids. So shoutout sa BBC Clubs Kalapatids. Joseph Cordero, so shoutout sa iyo Dol. Leonard Navarro, shoutout sa iyo Dol. Rolando Arellano, shout out sa iyo Dol, watching from San Pablo City. Toto PTV, shoutout sa iyo Dol. J. Alcover, so <laughs> shoutout sa iyo Dol. So pasensya na sa una nating shoutout, medyo nagkamali tayo doon. Johnny Noynay, watching from Alcovar, Saudi Arabia. So shoutout sa iyo Dol. Cyril Cholera, shoutout sa iyo Dol. Ricardo Gardosi, watching from Saudi. Jeddah. Joel Bueno, watching from Dubai, UAE. Mga idol, hanggang dito lang muna shoutout natin. At sa gusto mo pa shoutout mga idol, comment lang kayo. So, shoutout ko kayo next upload. At thank you mga idol sa suporta at ingat kayo palagi.